Hello, what's up mga idol? So panibagong kagwapuhan at katsuy at kakyutan na naman natin, no? So ngayon mga idol, may bagong tattoo na naman tayo guys, no? So shout out nga pala sa ating client na nang galing pa ng barko. So boat or barko, boat, parang gano'n na. So yun, yung gusto niyang ipatato mga idol is nag-customize kami dito. So sabi niya gusto niya ng machine at saka cups na natapon, parang may ink na natapon, tapos lagyan, lagyan daw ng tiger. So request siya ng ating uh, client. So yun, kaya naghanap tayo at syempre yun, naka-edit rin tayo, no. So yun, yan yung yun, tsaka yun, yun na nga. At tsaka nakabuo na kami ng design at syempre uh, shout out ni Boss Jeffrey, no. So dyan, nag-start na kami dyan mga idol. So uh, napaka ano, uh, tawag dito, na uh, napakahirap din pala ng ganitong design, lalo na colored, no? Colored yung pinatato niya mga idol. So kung kayo mga idol, kung gusto niyo magpatato, um, mag-comment na kayo mga idol, no? Tapos para mabigyan ko kayo ng uh, discount. At syempre kung gusto niyo mag-customize tayo ng design mga idol, uh, kayo na bahala dyan. Pero uh, ako ang kawawa. <laughs> So yan mga idol, yung set nga pala ng needles natin dito mga idol is tatlong klase, no. So lining five R L, tapos yung shading natin is um, nine centimeters at saka seventeen centimeters. So yun, tatlong klase lang mga idol yung ating ginamit, no. So napaka-astig ni boss at syempre first time niya to mga idol, no. So talagang kinaya niya to kasi babalik pa siya sa barko, tapos baka matagalan pa siya sa pagbalik. So yun, kaya talagang tinapos namin. So yun, oh, kung nakikita nyo, colored siya mga idol. At syempre after seven hours and and a half, so hapit to mag eight hours mga idol. So yan yung ating final result. So napakaastig ng design ni Boss Idol Jeffrey. So customized design yan mga idol, no. So dalawang ano to, tapos kinumbine ko mga idol. So yan. At syempre, um, na, pasalamat tayo sa ating napakaastig na client, si Boss Jeffrey. And syempre, huwag kalimutan mag-subscribe and follow mga idols. Let's go!